Sumali ang Spitfire guard ng Japan na si Yuki Kawamura kina Kevin Durant at Luol Deng bilang tanging mga manlalaro na nakapagtala ng 25 plus puntos, 5 plus rebounds at 5 plus assists sa isang Olympic game in the 21st century. Yuki Kawamura is inspirational. Ang 5'8" point guard ng Japan ay naging ikatlong manlalaro kasunod nina Kevin Durant, 2016, at Luol Deng, 2012, na nakapagtala ng 25 plus puntos, 5 plus rebounds, at 5 plus assists sa isang laro sa Paris Olympics. Nakapagtala si Kawamura ng 29 puntos, 7 rebounds, at 6 na assists sa isang overtime na pagkatalo laban sa France. Napansin ng mga scouts si Kawamura sa kanyang performance sa World Cup. Noong ika-7 ng Hulyo, inihayag na inalok siya ng Memphis ng isang Exhibit 10 contract, na epektibong isang imbitasyon sa preseason training camp upang makipagkompetensya para sa isang two-way deal, na magbibigay daan sa kanya na magpalipat-lipat sa pagitan ng Grizzlies at ng kanilang G League affiliate sa 2024-25. Ang kasamahan niya sa Japan na si Tominaga Keisei, ang sharpshooter mula sa University of Nebraska, ay nasa parehong arrangement sa Indiana Pacers. Bago inihayag ang alok, sinabi ni Kawamura na hindi lihim ang kanyang hangarin na maglaro sa ibang bansa, na hindi niya gagamitin ang Paris bilang isang personal na audition upang maisulong ang anumang uri ng agenda. Ang kanyang misyon para sa mga laro ay malinaw: tulungan ang Japan na maabot ang knockout phase sa kahit anong paraan na kaya niya. "Sa tingin ko, kung magsisimula akong maglaro para sa sarili ko, hindi ito makakatulong sa team. Ang mahalaga para sa akin ay matulungan ang team na makamit ang aming layunin," sabi ni Kawamura, na noong bata pa siya ay paulit-ulit na pinanood ang gold medal game sa London 2012 sa pagitan ng USA at Spain. "Iyan ang responsibilidad ko. Kung sa paggawa niyan ay makakakuha ako ng papuri sa ibang bansa, wala na akong magiging mas masaya pa. Pero unang-una, kailangan kong maglaro para sa team."
The final shot.
Forced him up or had any bad shots.
Kawamura beating Tavares. Kawamura working off the screen, calls his own number. Kawamura changing gears yet again, and this time beating Hawkinson, top of the key. Tavares running.
14-7 in the quarter. Japan lead it.
Kawamura now from the left. And another one. We're going to get whiplash here going both ways. Pushed up by Japan. Kawamura gonna come and get me. No. Looking for a dunk. Nothing there.
Going the other way with Baba. They won those final two quarters. And Kawamura, the smallest guy on the court. 30 seconds to go. Kawamura with the ball. Pull up elbow shot. It goes in. How about this one? Okay. Kawamura driving, gives it up to Hawkinson. Markkanen's 5 points this quarter. On the run. Kept it high. Kawamura. Kawamura has the lane.
Oh.
He lays it in. Kawamura changing gears. Kawamura will let it fly. And he's got nothing but net. Kawamura underneath the basket will turn and shoot. Gets off the glass. That one. Enough time to pull the trigger. Togashi keeps it alive. How about the feed down low? Kawamura shakes again. This time Kontunen and he.
That'll hurt.
Kawamura, extra touch, Hawkinson. 7 to shoot. Kawamura and company up by 6. He does it in Markkanen's eye.
Barbie.
Kawamura with 6 to shoot. So he will do that.